Sa lugar na ito sa Antique, maaga pa lang, naglatag na ng kulambo ang mag-amang Roberto Senior at Junior. Hindi para matulog, kundi manghuli raw ng tabyos.
Isang araw guro, mga ano, mga limang pirasong ano, baso na maliit.
Limang baso kapon.
Oh.
Bininta namin, hati namin
Ta
Ibinta namin.
ng bili naman ng kape.
Ayun. Ganon pala po. Sa buong maghapon na pangunguha ng tabyos, kakarampot lang daw ang kanilang kinita. Pero masaya na silang mag-ama. Nakabili sila ng kape at asukal.
Ayan o, oh, dumidikit sa bato, wala na.
Ah, nawala, nawala. Didikit sila sa bato. Ayun! Ayun oh. Ayan.
Oh, yan.
Ah, ganyan. Tapos binibenta yan para palakihin?
Maliliit.
Pinapalaki nila?
Binibinta yan, hindi na ano.
Naluto nila, ulam.
Habang abala sa ilog ang mag-ama, si Nanay Maria naman abala rin sa pagsisibak ng kahoy.
Kami ng bigas to, kape, sukal, sabon. Hirap ang buhay namin. Wala kami ng hanap buhay. Dito na lang.
Sanda, ano? Ah, ano dan? Lubukon man siguro eh.
Parang di na.
Paano sila?
Ano, lambat, isda na yan.
Isda ba yan? Hindi siguro.
Oo.
To, ano ron? Ano yan? Kapangisda ka ma? Nahingisda? Anong nahuhuli dyan na isda? Ha? Tapos, ginabaligya?
Oo.
Oh.
Tingnan mo.
Magtatay kayo? Magtatay?
Oo, tatay daw.
Oh. Paano yan? Makatawid tayo dyan? Malalim? Paano sila natin matulungan? Malayo? Malalim?
Tag maliliit nagakaon ka ni torta, na torta sa
Tabyos. Ay, di ba sa dagat yon ang galing?
ano naman sila galing?
Eh, ilog to.
Hmm?
Ano na 'to, ah, magkahalo magkahalo na 'to ang alat at saka ilog, tabang.
Hmm. Ah, yan pala yung dagat to.
Oo.
Yes po.
Oh.
Ikaw tatay ko tan tatay oh.
So may tabyos pala dyan.
Kaya imagine pwede kami kadaan.
Saan tayo makadaan papunta dyan?
Dahil saan maka daan tayo, papunta dyan doon.
Nandito kami ngayon sa Antique mga kapobre. May nakita kaming dalawang uh, katao, isang matanda at isang binatilyo na naglatag ng screen dyan sa may ilog. At yung tinanong namin, ginagawa pala nila, nanguhuli sila ng tinatawag daw nilang tabyos. Yun ay ano, binibenta nila kapag ka mayroong mga tabyos. Hindi ko alam kung anong tabyos, pero sabi nila maliliit daw na isda. Gusto ko makita, malapitan kung saan tayo dadaan. Saan daw tayo dadaan, oh?
Kaya lang mag malalim-lalim siya. Ano, doon kay nanay yata.
Mala, mala. Sige nga, maghanap tayo doon ng daan.
Sige, black lang.
Flooding area pala dito, ano? Ayun. May, ah, may tao dito. Ay, mayroon ding nanay dito na nag-ano ng ano, oh, na puno. Kahoy. Totally stranger tayo dito sa lugar na to. Hello, Nay! Good morning. Saan papunta doon, Nay?
Anak ko.
Ano, ano mo, asawa niyo po yon? Asawa niyo?
Anak ko isa.
Oh, ito yung bahay ninyo?
Bahay ng anak ko. Doon ang bahay namin doon, oh. Sa may ano, siguro.
Oo. Ano ginagawa nila doon, Nay?
Na ano ng tawag ng tabyos na sulod sa mas screen tapos
Opo. Opo. Ano yung tabyos na yan, Nay?
ang mga ano ng isda yan, mga buto, ano ano ran, ng anak ng mga isda yun.
Ay. Yung maliliit na isda.
Maliliit.
Binibenta yan?
Binibenta tag trenta isang baso.
Ah, ganun.
Kahapon, mga limang baso siguro, bininta namin, bili ng kape, sukal.
Mm. Ah, yan ang ano <laughs> ninyo.
Mm.
Ay, hirap-hirap pala ng uh, sitwasyon din dito, ano?
Hirap. Mga ano, dalawang araw na, nagsimula nga ngayon.
Opo. Nakailan kayo kahapon? Nakailang baso?
Limang baso.
Oo. So,
Hati, hati nilang anak ko kag ang asawa ko.
mm. So, thirty times sa uh, five.
one hundred fifty.
one fifty.
Hati.
Naka one hundred fifty. Tapos hahatiin nila.
Oo, hat, hati. Mm, hati kami anak ko.
seventy-five.
Oh, opo.
seventy-five lang.
May pamilya ang mga anak ko eh.
Tag, tag seventy-five sila.
Mm. <laughs>
Opo. Huwag kayo matakot sa akin ha. Kami ang pobreng vlogger sa Aklan. Kami po ay taga Aklan.
Hmm.
Pero nagpunta uh, kami dito sa Antique.
Ah. Oo.
Nag-travel-travel uh, lang kami. Tapos sabi ko, may nakita kami dito na dalawang katao nga.
Mm. Eh, asawa. Anak ko yan.
Yun, matagal kami doon. Nagulat rin sila bakit matagal kami.
<laughs>
At inoobserbahan ko lang kung anong ginagawa nila.
Hmm.
Tapos tinanong ko sila kung ano yung proseso, ba't may mga screen doon.
<chuckles>
Ang tabyos ba, ano yan, ng, ano yan, ng ngayon lang yan na tag-ulan or ano?
Doon. Minsan na lang isang taon yan.
Ah, minsan lang sa isang taon.
Hmm, minsan na lang.
So, seasonal lang siya.
Oo.
Ah.
Dalawang araw na na simula tapos pangatlong araw ngayon.
Opo. O, sige. Pwede ba kami makasama doon kung paano?
Hmm.
Yung tabyos?
Puntahan niyo doon.
Sa? Saan tayo dadaan? Baka malalim po.
Hindi malalim, Nay.
Doon. Ha?
Ma- dito tayo dadaan. Ah, hanggang dito lang naman.
Hanggang dito na lang 'yan.
Ta, sige.
Yeah.
Um, um, um. Ayan. Ah, dito dadaan. Ang hirap pala ng daan, ano?
Gabi malalim baha.
Ayun.
Ang ulan kagabi.
Ah, malakas. Ma- nakatira daw sila dati sa ano? Sa sa Aklan.
Sa Aklan dati kami Ibajay.
Aroy, madanlog, madanlog, wag ka na sumama, Ate Presi. Madulas ang daan. Mahirap pala itong pagkukuha ng mga tabyos, mga kapobre. Ayan, malakas yung alon. At malakas na malakas pala ang uh, ano na to, ang agos ng tubig, ano?
Kagabi malalim,
Opo. Malalim, hindi kaya ni Ate Pits itong ano, itong lalim ng tubig. Okay lang yung lalim pero yung current ma malakas. Ayun. Hi, Tay! Good afternoon. Ah, good morning pa lang. Lang ako, kami Pobreng Vlogger ako. Oo, ako si Archie Hilario.
Ah, Archie! Yo!
Opo, nanonood kayo niyan?
Oh. <laughs>
Ah, <laughs> ako yun.
Oh.
Eh, Tay, kumusta po?
Ah, dating pala dito.
Ako si Archie Hilario sa Pobreng Vlogger.
Pinapanood ko yan yung video mo.
Ay, very good. Thank you kita. Ayos ah. Na ano ako doon yung sasakyan namin kanina, oh, nakita namin kayo.
Hmm.
Sabi ko, parang na-curious ba ako sa ginagawa ninyo?
Hmm. Hirap eh.
Ah, yan pala yung ano ninyo, yung pinagkakitaan ninyo.
Oo.
Oh.
Hindi man ay san-o man.
Kunti lang.
Seasonal Malangabi, ano?
Oo, oh, san-o man lang kaagto man diyang tabyos nga binul bulan kasi bulan.
Tabyos. Oh. Sa isang, ah,
Ulan, isang, isang taon,
Sa isang taon,
Isang taon.
isang beses lang yan.
sa isang buwan lang yan.
Oo, isang
oh.
Isang beses lang yan nagang ano?
buwan. Pero,
Nagapakita?
Mm.
Oo, makita.
isang beses lang.
Oh. Paano yan? Pa, paano ninyo hinuhuli?
Ah, papasok yan. Yan sa ano sir.
Papasok dyan sa screen.
Papasok.
Mm.
Tapos,
Screen.
Ah, sige nga, tingnan natin.
Hindi yung nakatuloy.
Mayroon ng laman?
Wala pa, konti pa.
Oo, kunti lang ito.
<laughs>
Hindi, tingnan mo yan, oh, sa puti ng screen.
Ah, sige, sige.
Mga sa isang araw guro, mga ano,
Titingnan natin.
Limang baso kapon.
mga limang pirasong ano, baso na maliit.
Oh.
Bininta namin, hati namin ng <laughs> bili naman ng kape.
Ta- Ayun. Ganon pala po.
Oo.
Ang hirap pala nito.
Hindi ka nakabili kami ng sabon.
Hirap yan. Ayan o, konti pa lang yun, sir.
Oo po.
Ayun o, mali maliit pa lang oh.
Saan yung mga laman?
Yan. Ayan o, ayun, dumidikit sa bato, wala.
Ah, nawala, nawala. Didikit sila sa bato.
Oh, yan o.
Ayun!
Yan.
Ayun oh.
Oh.
Ayan.
Oh, yan.
Ah, ganyan.
Oh.
Tapos binibenta yan para palakihin?
Maliliit.
Pinapalaki nila? O ano, saan binibenta yan?
Binibenta yan, gina ano, niluluto, ulam, masarap yan eh.
Naluto nila, ulam.
I see.
Kahit sino yan bibili.
Napaksiw sa
Ano sa Tagalog yan?
Yung
paksiw sa ano yan, sa
Ganyan pala yan.
mm, ayan, tab, ay, tabyos.
tuyo. Tuyo, ulam.
Tabyos sa Antique.
Oo, tabyos.
Ah, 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 aran, harun oh.
Mm.
Ah, ganyan pala.
Marami yan mamaya pag pag umakyat na yun, kasi nandun pa sila eh, yan sila.
Ah, yun. Ayan oh. Ganyan pala yun.
Ito oh.
Diyan marami dyan.
Ano?
Duro ratsa oh.
Ito, ito.
Ah, ganyan pala.
Ah, maliliit.
Mahirap yan maipon.
Ayan pala.
Hirap maipon yan.
Tagal. Tagal ipon.
Oo.
Kunti pa lang.
Mamaya mga alas kwatro ng hapon, mga
Opo.
malimang baso na yan makaano dyan, pasok.
Mm.
Lahat, lahat.
Oo. Ano yung uh, ano ninyo, nanay, ang hanap buhay talaga ninyo?
Yun lang. Tapos nag ano na ko ng kahoy, bininta namin. Yung ginawa ko kanina, pinutol ko kanina.
Opo.
Ibiak namin yan. Tapos ibinta para may pambili kami ng bigas,
Mhm. Oo.
Ay, masaya yung may ano dyan sa talamnan, uh, nag, nagagapas kami.
kape, um,
Yun lang.
Nagagapas rin kayo, oo.
Yun ang hanap buhay namin para maka, para, para naman makakain.
palay, para makain.
Mhm, mhm. Makaraos ano?
Makaraos naman sa pagkain namin. Yun lang.
Opo.
Ini.
Kahapon ano nabili ninyo?
Kunti na lang.
Kape, kape.
Ha?
Kunti na lang.
Konti lang.
Oo, tatlo ka piraso lang baso.
Oo. Ayun. Ay sige.
Binili namin ng kape.
Hindi na natin patagalin. Mayroon kaming mga sorpresa para sa inyo doon sa sakyan.
Ay, thank you.
<laughs>
<laughs> Salamat to.
<laughs> Salamat, sir.
Thank you.
Opo, opo. Alam mo naman, kasi ito nanood pa lang anak mo, ay alam niya yan kung paano kami tumutulong sa mga kababayan.
Salamat.
Oo, oh, yun nga.
Ay, di ba?
Ay,
Di ba kayo yun, sir, yung nagpunta doon sa malayo, doon sa ano yun?
Ang putulan yung kamay.
Sa yung putol ng kamay.
Lahat yung kamay, putol.
Oh.
Hindi magkano kay tatay yun.
Ang pinsan ni tata, ano,
Pinsan ni tatay yun.
Opo.
asawa ko yon.
Yun na.
Baka kami ni ni ah, sa Aklan.
Sa Aklan, sa Aklan.
Oo, sa Aklan.
Oh, pinsan ko yan.
Opo, kami.
Oh, yan nga.
Pinsan mo 'yon?
Oo.
Ang hanap buhay nila, nakuha ng, ng uway doon sa bundok,
Oo, napanood ko yun. <laughs>
Opo.
mahirap.
Kahit ano.
Ay, oo.
Dami ng anak nila.
Pinsan ko.
Tama.
Pinsan na yan.
Pinsan niyo 'yun?
Hmm.
Obriki to.
Pinsan ni tatay.
Magano yan kami.
Grabe. Parang ang lapit-lapit lang ng Antique at Aklan, ano?
Hmm.
Oo.
Punta doon kang...
Yung ang title sa YouTube namin ay yung Taong Unggoy kasi yung apo niya
Oo, yun nga.
Oo, oo.
Oo.
binuli ng ibang tao.
Binub oh,
Mm-mm.
Oo.
binubuli yun. Yung anak niya na lalaki.
Oo. Oo. Opo.
Binubuli yun. Yung mga ano. Kaya nag-iiwas doon sila sa ano.
Ah, pinsan mo pala yun, tay.
Pinsan yun.
Oh, pinsan ko yan.
Kang pista, kang February, nandito yun.
Ah, oo.
<laughs>
Ayun. Paayos ah. Parang ang uh, what a small world, sabi nila. Ayan. So marami na po ang ay ayan, ayan, marami na oh.
Mm, maliliit.
Ayun.
Yan, mahirap ipunin kasi
Sila marami oh. Yan oh.
Saan po banda?
Yan oh, marami oh. Dumidikit sa bato.
yan dyan pa, sa lalim.
Ah, aakyat sila dyan yan.
Oh, akit yan mamaya.
Aakyat. Ah.
Yan.
O, yun pala. Tapos thirty pesos po daw ang ano niyan, mga kapobs.
Mm.
Ang uh, isang uh, baso.
Mm, isang baso.
Yan siguro yung inaano sa itlog, ano?
Oh, yan nga.
Oh, yan.
Yung tinutorta sa itlog.
Tinutorta.
Oh, yun nga.
Ayun, yun pala yun.
Masarap yan eh kumpara sa mga mga, mga isda sa mga dagat.
Oh. Isda-isda, no? Opo.
Yung natawag nilang humoy-humoy.
Oho.
Mas masarap yan.
Ah, pero kapamilya sila ng humoy-humoy, parang ganun, ano?
Sarap yan.
Oo.
Oh,
Ayun.
Pero dito lang sa ilog ng ano, lumalaki.
ito, ibang kulay galing to.
Ah, ito hindi ito nabubuhay sa dagat.
Iba lang kulay.
Hindi.
Hindi.
Sa ilog lang talaga.
Nangingitlog lang sila doon sa dagat tapos
Aakyat?
Kaya
Aakyat sa ilog.
maano din yan, aakyat din yan.
Oh, I see.
Kaya medyo malaki na oh.
Oo, yun oh. Diyan sa bato nag-ano.
Oh. Mm.
Tapos ginabutangan ninyo ito screen, masulod di mo dyan ran.
Oo,
Oh, do.
Oo.
masulod.
Ah, nagasaka tanagali.
Saka mamaya dyan.
Mm.
Bukon tanagali halinda to.
Hindi, hindi sa
Hmm, hindi.
Kun, ito halin sa ano.
Ah,
nangingitlog sa dagat yan eh.
I see. Ganun ta na. Kaya ilang layer ito mga kapops, oh. Naglatag sila ng mosquito net ito eh, no?
Oo, oh, mosquito net.
Tapos yun, tapos may doon pa sa ikabila. Ayun. Ang hirap kumita ng pera, kuya.
Kaya nga no, hirap talaga pag mahirap ka.
Ano? Grabe, no? Correct gid talaga. Sige. Ayun, punta na tayo doon sa inyong uh, munting bahay. Doon muna tayo siguro mag-uusap-usap, ano?
Mm.
Ayan. At least nakita ko kung gaano to kahirap ang uh, proseso ba.
Hirap ang buhay namin.
Nako. Ta
Tingnan ko kinanay, kita ko tana to. Paano siya eh?
<laughs>
Gini.
Parang ako talaga pagkakita mo. Parang si Archie Hilario.
Oo, oh, saan ko siya eh. Di kanina, yung nagpunta pa sa kanya doon, nakita ko, tana kita to kinay.
Opo. Oo.
Tana kita ikaw ko pa nagbalik.
<laughs> Parang si Archie Hilario yun ah.
Oo, oh, oh, lang yun ah.
Tapos pagkakita mo kay Kuya Arnel, parang si attorney talaga ah. <laughs> Ganito ka malakas yung tubig mga kapobs.
Yeah.
Ang gabi, mga yun, lakas,
Paakyat.
Ito oh, marami rin dito oh. Ganyan pala yan. Ang ganda naman ng uh, ilog ninyo, yung mga bato-bato ninyo dito, no?
Eh, maganda eh, lagi na ganun ng baha.
Oo.
Linis mga bato. Saan?
Ayan, sige tay. Holding hands tayo.
Ah, saan kayo? Saan kayo, sir, nakatira?
Ha?
Saan kayo nakatira?
Sa Kalibo pa. O baka matumba ka na eh.
Ha?
Kapit ka dito.
Kalibo. Ah, sige lang, sige. Kaya.
Sabi naman ni nanay, ikaw tanamaton. <laughs> Sanay na yan sila. Ayun. Bo, salamat. Sila pala talaga mga kapobs. Katulad niyan, isang araw sila dyan. Ilalatag nila ng isang araw. Mamaya harvestin nila. Kahapon, nakatag seventy-five pesos lang sila. Grabe.
Kulang pa yung mambili ng kape.
Opo, sa mahal ng bilihin ngayon.
Sa sabon. Hindi kami, hindi kami nakabili pa ng sabon.
Oh, ay, biruin mo yan. Ay, dito pala.
Oo.
Ayun. Ayan, ito po, medyo madulas talaga ditong area na to kasi minsan lang to dinadaanan siguro. At saka bumagyo, mulan, mataas siguro ang tubig dito.
Ano, ano, yung ano, putik.
Lagi nagbagyo dito sa amin.
Ah, ayun. Um, atapang aso. Ah. Tapos ito naman ay ang ginagawa mo. Ay, yung sa, yung sa kabila, sa anak mo yon.
Dalawa ang bala. Hindi. Hindi. Iba yun.
Ay, iba rin yon. Ito yung ginagawa mo kahoy.
Oo.
No, sir.
Magkano naman po ang isa nito?
one hundred.
one hundred? Ang dami.
Minsan lang na binibili. Dati, eh, dami naman nagbibinta eh sa iba.
Oh. Opo.
Doon sila nagbibinta.
Pero ang dami ng one hundred.
one hundred isang tali.
Hmm.
Oh, grabe oh. At saka solid wood ha.
Oh.
Saan niya nakuha yung mga kahoy?
<laughs>
Sa...
Doon sa bundok.
Ah.
Ang anak ko yun, eh, ano, binubuhat niya.
Mm-mm.
Ito.
Ah, yung mga ganyan.
Tapos,
Oh. Tapos ikaw ang uh, unti-unti nag, uh, ano?
anak ko yung nagbibiak kasi hindi ko kaya yun.
Opo. Oh. Ay, may mga ano tayo. May bigas tayo dito. Kunin namin ha. Kunin muna namin para maibigay sa inyo. May grocery din.
Mahirap daanan dito, sir.
Oo nga. Saan natin ilalagay? Napaka-simple at payak ng uh, pamumuhay nila dito, mga kapobre.
Mahirap talaga eh.
Di naton dya ibutang. Ha, ito lang sulod siguro, no? Basi may ayam dya.
Ang dami pala ah, bugas.
Hod. Yan. Oh, kasimple ng pagpangabuhi dito. May kuryente rin kayo?
Oo, may ilaw.
Kabit kami doon oh, sa kabilang
Nagpakatakip din kami dyan sa kabila.
Kabilang bahay?
bahay.
Abaw. Ayan. Ito ang mga grocery nyo, ha?
Sige, salamat.
Tunga lamang ninyo ya. Ha? Kamo magpamilya.
Ngaon.
Ah,
So, isa gali kamo ka, iba man, may pamilya man ikaw?
sa Manila asawa ko, sir, nagtatrabaho doon.
Manila ang asawa.
Ah, pero dito ka nakatira?
So, bahay ko to.
Ah, dito. Ah, okay, okay. Ay, isang bahay.
Sila ni nanay nandun sa taas yan, kaso nagpunta lang dito sa akin. Kasi,
Ah, doon pala talaga kayo nakatira sa taas?
Siya na lang.
oo, oh, sa bundok.
Doon kami.
Malayo yon?
Layo. Yung may road, doon dadaan. Ang mga anak na mga, mga anak namin yon.
Mm-hmm. Oo.
Tapos, nandyan sa kabila, anak ko man yan.
Mm-hmm. Hey, paano ito mamaya pag magdala ka doon sa bukid? Hatiin lang ninyo, ha?
Hatiin namin.
Hatiin ninyo.
Mm, hatiin.
Isa. Oh. <laughs> Maghati kayo lang dalawa. Kayo magpamilya. Para may ano.
Salamat. Salamat, teacher. Ay, dami ah.
Oo. Para may inyong ano. Ito kasi galing ito sa, mayroon kasi kaming uh, sponsor na ang ginagawa niya, talagang nagpapadala lang sa amin ng pagbili ng mga grocery, tapos kami na maghahanap ng mapagbigyan.
Hmm.
So hanggang nakarating kami dito sa Antique. Galing ito kay ano, kay ma'am mula sa si Tita April. Tita April, uh, worth five thousand uh, groceries and uh, mayroong rice. Ayan, sige po.
Ang dami pala. Salamat, salamat, sir.
Hmm. Magkano ang kikitain ninyo ngayong araw? one hundred?
Oh, wala, wala gani.
Mga wala. sixty pesos.
Ewan ko,
sixty pesos?
Hmm.
Wow.
parang hindi mag-abot yun. Kunti eh.
Hindi abot yun, mga ano ko.
Ngayon, kunti.
Oo. Oo.
Kahapon ng kalimang baso kami, pero ngayon daw, ano, kunti na.
Oh, wala gid, no?
Hmm, wala. Hindi.
Oo. Sige.
Walang kalahati ang baso yun. <laughs>
Opo, magbigay rin ako ng ano, pira sa inyo. Oh, sa'yo oh.
Salamat.
Oh, thank you.
<laughs> Ah, sige.
Thank you, sir.
Oh, sa'yo, Nay.
Salamat, sir.
Oh. Ikaw, Tay. Mm.
Aba?
Oo.
Thank you kita.
Salamat, sir.
<laughs> Oo.
Salamat kayo, sir. Maraming salamat, sir.
Pag uh, malakas pa sana ang uh, YouTube ko eh, ano eh, nang uh, malaki pa ako magbigay. Alam mo naman yan, di ba? Napapanood mo?
Oo. Oh,
Oo.
Kanina lang nanonood niya.
Opo. Medyo mahina kasi ang aking sweldo rin ngayon. So, ba't ka ka nagatangis ka, Timo?
<laughs> Sa sobrang ano yan, saya. Sobrang saya rin, sir.
Ba't ka na, <laughs> ba't ka na natu, natulo man yung luha mo?
<laughs> Sa sobrang saya rin, sir.
Oo, sige. Oo. Bakit ano tayong pinagdadaanan natin? Ha? Uy. Hmm.
Sobrang saya yan.
Sige tayo, ay sus, tana. Ikaw mag, hindi na magtangis ah.
<laughs>
Hmm.
Bakit anong naisip mo?
Oh.
Ha?
Oh.
Hmm. Siguro, ha?
Sobrang saya. <laughs>
Kinakasaya ko eh nang umabot ka man dito sa akin eh.
Oo.
Saya talaga dating kayo. <laughs>
Oo, kaya gali. Ay, ito talaga ang maanuhan mo talaga na ang hirap ng pinagdadaanan nila. Kaya ang kasiyahan nandyan talaga sa puso nila. Ay, grabe yung saya. Mm. May gas man siguro tayo. Ibigay na natin itong mga natira natin pera siguro kay tatay ah.
Dami.
Panggas. Oh, yan oh.
Tama yan,
Sabi ko kanina, babalik
Sige na.
dami ko oh.
yun eh.
Oo, makabalik man tayo pagka ano. Oo. Sige.
Madaming mm, ano yun, thank you gid ah.
Opo. Oo. Ay, talaga lang. Ano? Saan, pati man si kuya, magatangis-tangis man.
<laughs> Sobrang saya.
<laughs> Ayan. Kaya,
Maraming salamat po sa mga ano,
grasya.
grasyang dumating.
Grasya.
Oo.
Kasi, alam ko kasi, parang kilala ko kanina yun ah.
Umuyo natin nga madami pa sa sunod.
Parang si Archie Hilario yun ah.
Oo. Oo.
Sabi ko, tapos, nag hinahinay ang kotse papunta doon. Sabi ko, sana bumalik yun eh.
Oo. Oo.
Baka, ba, baka may, may interview tayo, ta, sabi ko.
<laughs> Oo.
Ah.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kasi alam mo no, dahil nanonood ka na on the spot talaga tumutulong tayo.
Oo. Oo.
Ayan.
Nanonood ko lagi yung mga video mo.
Mm. Opo.
Sinishare ko.
Anong barangay inyo niya?
Ah, ano?
Poblasyon Sebaste.
Poblaston, ah, ang ano, poblasyon?
Oh, Sebaste ron dya?
Poblasyon Sebaste.
Sebaste. Oo.
Oh, nasa Sebaste na pala tayo.
Yan yung boundary oh.
Nandun,
Kulay blue.
Ah.
ano yan, Barangay Idyo yan.
Opo, Idyo tapos Sebaste ron niya.
Injo, barangay Injo na yun. Oo.
Oh, Sebaste yan.
Argoy. Abot na pala kami ng Sebaste, mga kapobre. <laughs> Sa kaikot. Ayan. So yan lang ang ating request sa ating mga kababayan. I-share lang ninyo ang ating mga YouTube video sa Facebook, sa pamilya ninyo, uh, para mas marami pa tayong maabot na mga kababayan katulad nila.
Oo, oo.
Uh, kasi kung uh, sa, ako transparent talaga ako sa mga kababayan natin. Ang tinutulong din natin dito sa ating uh, sweldo, sa Facebook, sa YouTube, yan din ang tinutulong natin sa mga kababayan natin. Kaya maraming salamat sa mga pagsuporta ninyo, pag-share ninyo, pag-views ninyo. Nakatulong na rin po kayo sa mga kababayan natin. Kaya salamat sa inyo.
Sabay ko nga bigyan mahal nga Ginoo kayo.
Mm. No po.
Kayong lahat.
Oo. Sige. Ah, napakaliit ng mundo mga kapobs. Yun nga kanina, ah, kamag-anak niya pala yung taga-Aklan, yung walang kamay na natulungan natin, yung napakasipag.
Oo.
Pareho rin talaga sa kanila, masipag rin talaga mga kapobre. I, siya ang uh, kapamilya or ikaw?
Siya.
Ako, ako.
Ikaw gita na.
Mm.
Pinsan sila ay obrik
Oh. Kaya pagkahitsura tanaka mo
Pinsan.
obrike.
eh. Ang bako kayo na parang pamilyar
Pinsan.
Pinsan.
<clears throat> Pinsan buo kami nun.
siya eh.
Magpista ng Sebastian, nandito yun.
Ah. Oh, pupunta pala yun dito.
Nandito na oh, sa amin.
Dito yan, pumupunta sa bahay namin.
Oh.
Yung tatay ko,
Mm. Opo.
Pag
yung tatay ko kang nanay mag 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 ano kapatid.
Mga kapatid.
Oo. Yung tatay no, natulungan din namin.
Oh. Mm.
Si Tatay
Bonoy.
Bonoy.
Bonoy. Kilala mo si Tay Bonoy?
Baka yun.
Sa side siguro, sa nanay siguro. Sa babae
Babae yun siguro.
Ah, sa babae.
siguro siya, ano.
Babae yun sa babae lo kasi yung ano si
Oh.
Ah.
tatay na yun eh parang ano sabi niya fa- father-in-law na rin.
Ah, ayun.
Hindi, okay na na.
Okay lang, pa,
Ay.
Okay na, sanay na kami.
ano lang. Mm-hmm.
Ma'am, kukunin.
Oo.
Okay, thank you po.
O siya, sige mga kapobre, yan ang on the spot na tulong natin dito sa mga taga kababayan natin dito sa Antique. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta sa amin. Laging manalangin sa Panginoon, magpasalamat sa mga blessings na ating natatanggap. God bless you mga kapobre.
God bless you po.
Ayun.
Bye-bye.
O, bye-bye lang tayo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sige, bye-bye po. Bye-bye po.
Bye-bye.
God bless you.
Thank you, ma'am.
Ingat po kayo.
Ayan.
Ingat po kayo.
Bye-bye.
Ayan.
Sir, thank you, gid sa
Oo. Sige, sige gid
Sige, thank you sir.
tulong niyo.
ha. Oh, God bless.
God bless you talaga sir dito sir.
Oo.
God
Ah,
Sige.
bless.
Oo.
maraming
Sana po.
Sige tay.
salamat.
Oo. Bye Kapobs! Maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa mga taga Sebaste Antique. Nandito po kami sa Sebaste Antique ngayon. Salamat po sa inyo. God bless po. Salamat po ha.
Salamat po.
Salamat
Bye-bye.
God bless.
sir. God
Ayan.
Bye-bye po.
bless.
Ayun. Sige po.
Ingat po kayo.
Bye.